Yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Pagdatong an kahadean mo.
So ayan mga biyahero, ah, palapit na po yung imahe ng Los Nazarenos, ah, kung saan ah, dumaraan dito sa Barangay Zone seven. So nandito po kami ngayon nakaposte sa may crossing.
Yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Pagdatong an kahadean mo.
Yes, hello mga biyahero, ah, andito po ko ngayon sa kahabaan ng ah, Golpillo Street sa Barangay Zone five kung saan nagkakaroon ng ah, tagpuan yung dalawang imahe doon sa Barangay Aquino at ah, Barangay Zone five. So nakaabang yung ating mga kaibigan na ah, Kabalikat Civicom. So maya-maya ah, aantayin po natin yung pagdaan uh, dito ng imahe ng Los Nazarenos. Ah, prosesyon po nila sa ngayong mga ah, araw na ito at maulan po. So pero hindi po natitinag yung prosesyon nila dahil sa ah, sobrang deboto po nila at first time po na mangyari naglalakad po. Yung iba naman ay ah, nag nakasakay dahil po may mga ah, bata. So ngayon aantayin po natin at bibigyan po natin ng ah, pagpupugay at ah, kukunan po natin ng video. So ayan po mga idol, ah, mag-aantay po tayo dito.
Dili ka, di ka masaway. Uy, mapaorang ka? So ayan mga biyahero, uh, narito rin yung mga uh, barangay tanod natin sa Barangay Zone two kung saan uh, nakikipag uh, suporta doon sa prosesyon ng ating uh, imahe na Los Nazarenos sa Barangay Zone two, kasama po ang Kabalikat uh, Civicom. Kaya kasama ko po si Papa Roy, uh, isa ring membro po ng Kabalikat Civicom kung saan uh, kahit maulan nandito pa po sila para uh, bumantay at uh, alamin yung pagsasaayos ng batas trapiko at lalong-lalo na po yung suporta nila sa imahe ng Los Nazarenos. Uh, bati ka muna, Papa Roy.
Hello sa lahat ng mga subscribers. Ingat kayo. Ingat din kami. Thank you.
Nasasaksiyan po natin mga biyahero yung pagbibigay po ng uh, ating mga kasamahan sa simbahan. So konting uh, tubig para sa uhaw at lalong-lalo na po sa mga uh, sumasama sa prosesyon.
Santa Maria, Ina kan Diyos, isipin mo kami mga parakasala. Kunya na sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, puno nin grasya, ang Kagurangnan
Daw na naman yung ha?
sa kababae, asin sa kagadanan. Amen. Ave Maria, puno nin grasya, ang Kagurangnan yaon.
Yes, hello mga biyahero. Uh, nandito po tayo ngayon sa tulay ng uh, Silao Bridge, uh, kung saan uh, dito po dadaan yung uh, imahe ng Los Nazarenos, uh, pabalik po sa Barangay Zone two. So dito po daraan galing po ng uh, Zone eight at uh, liliko po sila na Zone one hanggang sa makarating po at makabalik po sa Barangay Zone two. So hanggang dito na lang po mga biyahero yung ating update uh, mula po sa prosesyon ng ating imahe na poong uh, Jesus Nazareno. Ako po si The Good One P H at kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So maraming salamat.